Pinsala ang iniwan ng malakas na ulan at baha na dala ng Bagyong Kabayan sa Visayas at Mindanao. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Bago tuluyang humina at maging low pressure area, binayo muna ng malakas na hangin at ulan ng Bagyong Kabayan ng ilang bahagi ng Mindanao. Sa Surigao del Sur, malalakas na hangin at ulan ang naranasan sa Bislig City kahapon. Sa Tandag City naman, malalaking punong nabuwal ng bagyo. Ang iba, bumagsak pa sa mga nakagaraheng sasakyan. Bumigay naman ang isang tulay sa Caraga, Davao Oriental dahil sa walang tigil na buhos na ulan. Ang tulay pa naman ang nag-iisang tawiran ng mga residente sa poblasyon papunta sa Barangay Pichon. Sa Davao City, hindi rin nakapalaot ng mga mangingisda kahapon dahil sa masamang panahon. Pati yung mga mag-island hopping sana sa Samal Island, hindi rin pinayagan.
Ang mga booking na cancel, ma'am. Kasi wala, ma, hindi ba tayo magawa dyan kasi bawal man. Kay masama ang panahon.
Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng Bagyong Kabayan ang mga taga-Visayas.
Palihog ko diri sa may Osmeña Boulevard na taxi nga natagakag kahoy na tagakan sa putol nga kahoy diri sa may Cebu Doctors area sa may Osmeña Boulevard.
Sa Cebu City, nagkabasag-basag ang mga salamin at nayupi ang ibabaw ng isang taxi sa Osmeña Boulevard matapos madaganan ng puno. Higit isang libong pasahero rin ang stranded sa pantalan dahil kanselado ang biyahe ng mga barko. Nasa pitong daan sa kanila, pinatuloy muna sa evacuation centers. Sa latest monitoring naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, wala pang naitatalang casualties o mga nasugatan at nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kabayan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Kahit patuluyan nang naging L P A ang Bagyong Kabayan, patuloy na makararanas ng pag-ulan ng malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong araw. Huling namataan ng L P A two hundred ninety kilometers kanluran, timog kanluran ng Zamboanga City. Dahil dyan, kalat-kalat na pag-ulan ang mararanasan sa Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol, Quezon at Aurora. Amihan o Northeast Monsoon naman ang dahilan ng pag-ulan sa Cagayan Valley at Cordillera maging sa Metro Manila. Inaasahang magpapatuloy ang maulan na panahon sa mga susunod na araw.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.